Okay mga idol, good morning! Sa wakas, sa tagal din ng araw, dumating din yung bangus ko. Ayan oh, malalaki na mga idol. Sigurado ito hindi na mamamatay. <laughs> Kung mamatay man, mauulam natin. So ito, five hundred na piraso.
Maulam na, maulam na.
Yung binili natin, five hundred. Ito yung expert sa bangos. Ito, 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 ito. Pag gusto nyo order, dito lang. Expert ito. Yan oh.
Magandang tao ko din sila.
Ah, sige, sige. <laughs> Makuli sa inyo, lalo tuloy kanding. Lalo tuloy kanding ko, no. Uh. So ayan mga idol, dumating din yung hinantay natin na bangos. At meron na rin itong banami, yung hipon. Nilagyan na ito kanina. So ayan mga idol, meron na naman tayong pagkakaabalahan dito. Buti na lang natapos na yung sideline natin. Oh. Ayan na, ilalagay na. Ah, ganyan pala eh. Ah. Ayan na oh. Ganyan ang paglagay pala ng bangos. Oh.
Pero ikaw bumalo niya eh.
Ay, oh. Ayun oh. Ayos, may pagkakaabalahan na tayo ngayon dito.
Oh, ni mana?
Ano rin, ito na sila oh. Oh, ang lalaki la.
Uh,
Oh, ayan na mga idol. five hundred na piraso ito. So, marami-rami tayong ano, anihin pag lumaki. Naniklaray pa ka na to.
oh.
Mga ngarab.
Hmm.
Ito, expert to sa bangos. Expert to talaga. Nag-aalaga talaga ng bangos to. Mga sampung hektaryang ano, palisdaan. <laughs>
Atan. Laknam.
Kaya ito, pag gusto nyo umorder, oh, oh, mag, mag ano lang kayo. Magsabi lang kayo sa akin, ako magsasabi sa kanya. <laughs>
Mag-inquire lang.
Inquire lang kayo. At bibigyan namin kayo ng ano, ito oh, malalim na yung palaisdaan ko, dire-diretso na yung solar oh. So wala nang problema sa tubig oh.
Kahit
Ayan oh, lumalangoy na sila.
ay tatawag na uso G size.
Ayan. At least amlaya, mabili lang talaga. Mga plem patay ha.
Oh, nasira la.
Nasira la, ma mauulam na to. Kung may mamatay man dito, iihawin ko ay ipapaksiw ko na oh. Naglalangoy no.
Walura, kay plastic.
Ah.
Walura piraso ya.
Ah.
Eh, sarag yung buno. sixty-five ya plastic ya.
Mm.
Nga bilang ang tini plastic.
Dilata. Dilata. Masyado ka mo yung <laughs> Dila.
Akati. Pagtutok ko amo ko. Katutok si amo.
<laughs>
Bilang na sobrang kunin ko man. Katutok mo.
May problema sa atambin.
Manuro ka, di matricycle.
Eh, ala ka. Pang pagkalam ah.
Manuro ka. Ka. Ano mo?
Ati, ora pra... Oh.
Ah, pula mo na. Gaw na putulatan on.
Eh, gumana ibubuo nul, bin, ititirik la ba?
Titilik na ba?
Mung taga mo na kala?
Yan.
Mung taga mo na kala takin to ya?
Yan, ninalak ni. Eh, ninalak ni.
Ah.
Eh, ni.
So, ganyan pala, oh. Oh, ah.
Oh, pala Eh.
Sa subala si ka. On! Kuwanto ni kanding ay.
Ano
So, ito na mga idol, meron na tayong pagkakabalahan ngayon. Ah, nalagyan na natin to ng hipon. May hipon na to sa kabangos. Yung bangos ngayon. Ah, yung hipon six thousand pieces, yung bangos five hundred. Pero malalaki na rin yung bangos. So ayan mga idol. Meron na tayong pagkakabalahan ngayon mga idol. Ayun o, ayun sila oh. Ang dami oh. Ayun oh. Hmm. Ayun oh. Lumulutang na sila oh. Ayan oh. Okay mga idol. Ayos, ayos. Masaya tayo ngayon, masaya. Yan yung solar oh. Dire-diretso na yan. Yung pinaka-oxygen nila yan. Ayan oh. Ito na sila oh.